Hello guys, good afternoon. Ito yung uh, lunch natin, puro gulay. So ayan, uh, magluto tayo ng gulay. Ayan yung mga rekado natin. Pinaghalo-halo na natin. Ayan, magluluto din si Inday ng uh, chicken breast. Uh, iluluto natin yan sa air fryer. Ayan, lagyan natin ng mga um, pangpalasa. Ayan. So ilalagay na muna natin sa uh, uh, air fryer. Tapos, so ayan, habang nagla-live si Inday Garutay ay nagba-vlog din. Ayan. Yan, habang naghihintay na maluto ang gulay, si Inday Garutay naman ay naghanda ng kanyang rice na napakakunti kasi namimiss ko kumain ng rice. At partneran natin to ng lettuce, ng tomato at cucumber. Ayan, luto na siya at hahainin na ni Inday Garutay ang kanyang lunch. So ayan, chibugan na. So yun nga mga pangga, hay habang kumakain ako nito ay ang aking tiyan ay kumukulo kay hindi sanay ang aking tiyan na konti lang ang kanin or walang kanin. Kasi sanay ako sa mukbang. <laughs> So namimiss ko dati yung pagmumukbang ko na isang platong kanin. Pero sabi nga nila, laban lang para sa ekonomiya. Kaya tuloy-tuloy lang ang ating diet. Kaya kasi sabi nga doon sa video na aking napanood, thirty days na wala siyang kanin. Ayun, nag-effect, effective siya kahit walang exercise. So tingnan natin kung ano ang result nito. Thank you for watching! Ayan, thanks for watching.